Mayong hapon, mga idol, nandito ko ngayon sa Kugon Commercial Hardware. Ito yung ano, bagong kakatapos lang ano, bodega nila. Dito ilagay yung mga stock nila. Kung gusto kang magpunta sa ano, magbili ka na ng mga gamit na nila, doon lang sa ano, CPG Kugon Commercial. Yan, dito yung mga stock ko lang. Kung walang stock doon, dito ka mag-pick up. Dami ito, mga idol. Kami din ito nag-supply, idol. Sobrang tibay yung mga dito, halo. Walang biyak, mga idol. Tibay talaga yung mga halo sa PT, idol. Kami itong nag-supply dito, idol, oh. Ito, idol, marami lang stock, idol. Nung pumunta ko dito, idol, nag-pick up ko na ng pinolig dahil magawa kami ng ano, matchingan. Ito na, idol, chinecheck na yung sa checker, yung karga yung 20 pieces to, idol. Kaya ang taba ba yung nakarga? Ito, idol, laking bodega nila, idol. Ito na, mga idol, pakita ko yung ginagawa na bagong batching sa PT, idol. Dito ako nagtatrabaho sa aming kumpanya, mga idol. PT lang malakas, mga idol. Ito na yung ginagawa, idol, mga bagong batching. 3 cubic, isang bagsak lang, idol. Di ka na mano, bilisan to, idol. Makita na, idol, oh. Ito yung hopper dito. Diyan sa lagayan ng 3-port, G1 at saka bus. Dito ang mga rigid sa idol. Ito yung luma, idol, lagi galing to Cebu, idol, sa Geo Transport. Doon ako galing, mga idol. Ito yung ano, binili sa PT yung unang batching nila.